Ito po mga kabagong taon, New Year's twenty-four, ito po. Naugasan ko na lahat ng mga kalat namin dito. Nalinis ko na po. Yung mga sila na lang po ang aking pag-ano dito. Pagwawalasin ng iba rito. Nabawasan ko na naman yung walisin. Ipapahinga naman ako. May hinatid lang ko yung anak ko. Ayan. Sa loob. Pinatay ko ilaw kaya madilim. Hmm. Ito. Yung kalan dito. Ito kalan namin pagka yung wala kami gas. Ito. Ah. Inalisan ko ng mga sinugan, sinindihan kong mga basura. Nilagay ko doon mga yung hindi nasusunog. Yung mga down-down sa likod. Yan. <coughs> Pagkatapos ng mga dami ko na naman gagawin. May pinagagawa po sa akin anak ko doon sa C R nila. Sa loob namin. Papalitan ko yung C R. Hindi pa nakapagdadart. May naglaro ko nawala yung isa. Apat po ito eh. Ah, tatatlo na lang. Hindi ko saan nalagay ng mga bata. Naghanap ako ng gagawin kong maganda-ganda. Ito. Sila na paglilinisin ko nito, magang na ito. Ito lang talaga yung hugasan ko ng paghuhugas ng mga bata. Basta bara-bara eh. Kaya ako naglilinis ng mga pinggan. May pahingahan din sandali. Hmm. Pahinga muna si Pidol. Si Pidol po, papahinga muna. Salamat po. Hmm. Si Manok. Salamat.